Uy, <laughs> saan ang puta mo gala ka?
Yan, hello everyone! Pupunta kami sa Trinoma.
Uy.
Samahan namin si Daddy. At habang naghihintay kami sa kanya, kumain muna kami. At napili namin ay Chowking kasi may sabaw. So, ayan, nag-enjoy naman si Ella kumain. Bago kami pupunta dun sa aming destinasyon para makalaro ang mga bata. So, ayan, tumingin muna kami sa paligid namin. Tinignan namin kung saan yung mga exit, mga C R, or saan pwede tayong pumunta. At nakita namin ang dami palang sale. So, sinubukan nga namin pumunta dyan. At uh, nakita namin yung mga baby toys. Kaya naman, binilhan na namin si Ella. Tapos, uh, November sixteen. November sixteen pala ngayon. Kaya, tamang-tama lang, fifteen months old na si Ella. So, nagkataon na nag-malling kami para may maging remembrance. Ayan. At dahil kasama na namin si Kuya Eli, so ang target namin ay TIMEZONE. Dito sa TIMEZONE, nabuboringan talaga ako dito sa rides na to kasi naka-seatbelt pa sila. Tapos hindi naman gumagalaw, yung slow lang, ganun-ganun lang. Di ba? Parang walang kabuhay-buhay. Para sa akin kasi mahilig talaga ako mag-rides kahit noon pa. So, ayan, para sa akin parang nakakatamad sa sakyan. Kasi boring. Mm, ayan. So, ito na nga.
Ayan, first time namin mag-avail ng TIMEZONE.
Time Zone
So, ang first destination namin, ayan, dito tayo sa area two.
tapos namin. Hmm.
Ayan, dito na kami sa bowling range.
Kuya Eli ay
What are you eating?
si Ella, tapos na kami ng kasama namin sa Ayaw na
Gusto mo ako?
Marami din kami ano, hindi ako Sabi na na
Dali!
ako na kami nagdito naman So, parang ako na lang yung nag-video muna sa bowling. Hanggang sa maglaro. Babalik kami sa laro hanggang matapos yung paglalaro ng bowling.
Meron pa? Meron pa. Ubusin mo na.
At si Ella, Diyos ko po, nag-enjoy si Ella.
Zero.
At medyo hindi na sa kanya.
<laughs> Ah, nagbuling ang anak, anuhan mo lang ano, ng timing sa, da, sa braso mo.
So,
Ah, dali na.
tapos ang oras na lang sa bowling. At yung score ay
Hindi ganyan.
ayan.
End of the game na. So, si Kuya, first time niya mag mag-bowling.
Ito ang problema. Marami pa kami sa taknailaban kasi talaga sa Yung pila namin horse uh, sa car.
So, zero siya. At si Ila, first time niya manood ng bowling. So, someday, meron siyang score.
Ay binaboxing
At yan, selfie. Ayan, mag-horse riding kami ng aking anak. Nag-boxing kami ng aking anak ngayon.
horse. Horse.
Uh, horse riding. Uh, yan, horse riding. Oh.
Kaya
Ayan, tapos na si Daddy sa dentist niya. Kaya nandito na ulit kami sa TIMEZONE. Let's go! Ayan si Ella, excited na. Ah, magpakarga. <laughs> Nakuha mo na sa... So ayan, imbis mag ma-bumper pa kami, wala na. Kasi yung budget <laughs> namin, binaksing niya, binaksing. <laughs>
ang
So, kailangan namin pumila ulit para mag-avail sa card.
niya yung aming ano.
Kasi dito sa TIMEZONE, meron kasing card.
Pumila
So, pag naubos na yung, oh, eh, sobrang haba ng pila.
Daming tao sa pila eh.
Kaya wag na lang kami pumila.
kaya sa pila, abutin kami one hour
Next time na lang.
Kasi may extra one hundred.
Eh, bakit mo kasi binaksing? Eh, hindi naman yan ang usapan natin na pupuntahan. Ay, oy, sandali, sandali. Anak, buhatin mo. Natakot si Ila. Buhatin mo muna.
Bali. So,
For the future use, itatago namin to para luludan na lang. Next time namin punta.
hi.
So, next time natin punta next week, di ba?
Para sa susunod na gamit.
So, yun na. Uh, i-ride na naman namin yung iba.
Naka-enjoy kami dun sa sa TIMEZONE.
Ay ba, next time, huwag niyang mag-boxing. Naku, loko.
Hindi kami talaga dito sa
<laughs> Ang haba kasi ng mga pila ng mga gusto naming i-rides.
yung target namin is punta dito sa mall.
Kaya, ano, nainip yata, nag-boxing na lang. <laughs>
So, doon naman ako sa
Ella! Oh, ayaw niya na, nagsawa na siya.
Selfie lang kaya niya eh. Gusto niya eh.
Ella, Ella, uh.
Boiling kami.
Daddy, mag-post ka naman ng waki. Uh, waki! Waki, Kuya Aileen. <laughs> Natatakot sa sila, tinignan ni Daddy.
So, naka
So, nauhaw ang mga nag-bowling, kaya mag-milk tea. Mag-milk tea tayo. So, itry natin yung Happy Lemon!
Dapat may ano.
Ang Happy Lemon daw is a happy every day. Manghawak talaga siya, Dad.
Kaya
<laughs> Lakas talaga nila tumakbo. Cheers!
Eh,
<laughs> Ayan. Nandito na kami sa mga Barbie dolls. Kasi nag-sale.
ang dalawa.
Oo, gusto na ni Ilang kumuha. Oh, nandito kami kanina. Ang dami ditong toys ng baby.
At ang
So, hanap tayo ng Barbie for Ella.
ay
Oh. So, ito, cute-cute, oh.
ayaw na
So, dati siyang six twenty-five, ngayon ay three hundred na lang.
ng shoes,
Cute nila, oh.
phone,
Oh. Anak, saan ang mas cute kay Ila? Ito?
actually,
ito.
Ayaw ko ng ganyan. Dami niyang stuffed toys.
kasi masyado talaga akong
Ito, anak, tinan mo.
Tapos naman to.
Ito.
nabasa at mag-ay ako ng English. So, kaya
Pat my head, stroke my nose, tickle my tummy. Yan. Kuna ko na si Ila. Kung kapanahonan ni Eli, ito talaga yung pinakagusto niya dito.
dati,
So, pag pumunta kami sa mall, hindi pwedeng walang nabili siyang ganito.
cars, Hot Wheels,
Yan. six hundred na. six hundred.
ayun mahirap dito
Anak! Kuya! Kuya Eli, come here. Diba, ito yung pinaka number one favorite mo noon.
Hindi. Ito.
Ah, yan o, si.
Hindi, ito. Yan.
Ah, Hot Wheels. Ayan, meron si Kuya Eli ng isa.
Never, never ako nag-ano yan eh. Cars.
Kasi nagpapagawa ako ng
Ayan o.
Ayaw, ayaw nilang bitawan.
ito yung nakuha ni Kuya Eli dati ng
Ito mo sinabi?
Ayan, Barbie. four hundred. Oh, mura na.
Ano pa yan? Walang, buy one take one ba to?
Ang mahal talaga ng Barbie, Barbie guys.
Anong saan? Buy one take one yung Barbie na?
Hmm.
Ah!
Buti na siya
<laughs> Dito tayo, Daddy. Ah, pareho lang siya eh.
Sa aming
Grabing haba ng pila. So, si Kuya Eli na ang nagpila sa amin. Nandoon pa siya. So, antayin na lang namin siya dito.
And then,
Parang dito na lang din tayo.
Akala ko, kukunan mo na naman siya ng box.
Parang dito na lang din tayo kakain pang dinner ah.
Eh, natutokso ka.
Ayun lang.
<laughs>
Ay, gusto niya ata uminom.
Oh, sobrang grabing pila, oh. Wala, te. Ay, ilagay mo lang sa akin kay ang didi niya.
Eh, ilagay mo na lang.
maraming salamat sa pumunta dito.
Oh. Dito kami sa Trinoma.
Ginagabi na kami. Ayan, tayo
Hmm.
At ito na nga ang aming nabili. Na-try nga namin. Naku, maingay. Salamat!